Mga katikram, sa ating pakinggan, paano mag-alaga, magdisiplina si Tatay Techram sa kanyang mga anak, punto por punto, pakinggan natin.
Kaya nakakuha naman kako ng allowance, okey na ako dun parang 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 nakakahiya po parang gano'n.
Mm. Tapos anong sagot ni kuya mo?
Sabi niya sabi po sabi niya kukunin niya daw yung kanya. Yun po yung sabi niya.
Siyempre nag-uusap kayo ni kuya mo. Ito, linawin ko na rin, manggagaling sa'yo. Kasi pagkakasabi niya, araw-araw daw siyang umiiyak. Yung honest na ano, wag mo na akong pagtakpan kahit konti. Ba't ako nagsisermon? Ba't minsan sobrang bigat ng pananalita ko?
Pakinggan natin ha, bakit si Dave pinapagalitan.
Saan nanggagaling? I-explain mo na lang sa amin, kuya. Alam ko mas... Uh, ma- ayaw ko kasi manggaling mo sa akin, kay kuya na lang. Ba't nang, saan nanggagaling yung sobrang bigat minsan kung magsalita man ako?
Ano po, siguro po sa paulit-ulit po nangyayari po na kunyari nagkamali ngayon parang parang hindi pa rin nababago kahit pag ano kahit disiplinahin ka parang hindi nababago, parang paulit-ulit, parang gano'n po.
Hmm. Eh, isang, bilang isang magulang po, katekram, siyempre, siyempre naman po, kung paulit-ulit na yung anak mo sa ano, di ba po?
Pakinggan ninyo mga kaidol.
Si kuya kasi parang pag, uh, kumari kakain, tingnan nyo, pinipilit mo, ayaw, parang ganon, yun lang naman. Pero lately lang, kaya sobrang parang ang bigat ng loob ko sa kanya. Yun nga, about doon sa hindi nagpapaalam. Saka yun nga, number one pala, yung baka maaksidente po siya na dahil lang sa motor. Ayaw ko namang sisihin ng nanay, ng kapatid.
So,
Kasi isang iglap lang talaga doon pag uh, ano, buhay yung nakasalalay. Tapos nalaman ko pa kahapon, si Tito Francis mo pala, patago siyang nagpapadala ng pera na napakalaki. Akala ko sa'yo lang si ano, eh mas malaki pala yun sa kanya. Kaya pala sabi ko, bakit araw-araw may Lazada? <laughs> Nagugulat si tatay. <laughs> Kay kuya din, sabi ko, ganun, ba't, ba't araw-araw, di ba kuya, halos araw-araw na may dumarating na Lazada.
Oo.
Nagu- wala naman akong binibigay na pera sa kanila, allowance lang katekram. Yung sa, ayaw ko nga silang masanay po na na magawak po ng malaking pera talaga. Gusto ko baon lang kasi may pagkain naman ho sa bahay. Pero sa nakita ko, ang daming ano, ang daming Parang si Kuya, si Kuya Luis lang yata nakaano ng kababaan ng ano din eh. Kababaan ng loob. Si Kuya mo, wala na. Pinal- lumalaban na siya sa akin ng ano. Madaming natutuwa sa'yo sa kabila ng ano, nandun pa rin yung paghingi mo ng sorry. Yun yung maganda mong dali.
Ayun mga ka-Tekramers, ating napakinggan ang paano magdisiplina si Tatay Tekram kay Dave and of course kay Luis. Hmm? About naman sa issues uh, regarding po sa pera na binibigyan naman daw po sila ng allowance, ano? Uh, regarding sa pagdisiplina, uh, kapag paulit-ulit na, siguro kahit naman po sinong magulang eh magagalit. Okay? Why na i-content ni Kuya S M B this content? It's because na na-issue, na-issue yung pagtrato, paano magdala si Tatay Tekram kay Dave about din sa pera. Okay? So nakaka-receive din pala si Dave ng pera mula sa mga sponsors. So nagtataka rin si Tatay Tekram na, na bakit may pera si Dave everyday may Lazada? Hmm? Na hindi niya alam. So doon natin masusukat mga katekramers na kung na maayos ang uh, pagdidisiplina ni ang, ang isang Tekram sa kanyang mga anak. Okay? Na ito ngayon nagkaroon ng issue dahil binigyan ng, ng hindi magandang kahulugan ng mga vloggers against sa kanya. Dahil ang, ang hinahabol, why nagkakaganyan si Dave? Dahil ang hinahabol niya yung pera nga. Pera talaga ang punot dulot ng issue na ito. Why na pinakita ko sa inyo to prove na hindi ganong way ang ginagawa ni Tatay Tekram sa kanyang mga anak. Kung may nagawa man, kung may nagawa man si Tatay Tekram sa kanyang mga anak na hindi, hindi na eh, makakaganda siguro, it's parts paano magdisiplina ng isang anak. Why hindi siya nakapag, uh, hindi siya nagsalita tungkol kung paano siya magdisiplina sa isang anak? Si D, si Luis ang kanyang uh, pinagsabi, kahit paano siya ang makakapagsukat, siya ang nakakaalam kung paano talaga siya. Ha? Magalit kung ito yung ang, ang bata eh sobrang kulit na. Eh paulit-ulit na daw. Eh sometimes napapagalitan dahil nandun yung worry, alala. Siyempre kahit ano mangyari, siya ang habulin ng pamilya ni, ni Dave. Alright? So ganun lang po dun ano mga katikramers na pinakita ko sa inyo yung mga haka-hakang kwento na si Dave na brainwash din ng nasa likod dahil Dave, bakit ka nandun? Yung pera para sa iyo, napunta tuloy kay Tekram, yung mga ganung eksena.
Hmm? Hindi naman ibig sabihin na hindi binibigyan sila Dave kasi may allowances, may allowance naman daw sila at um, may pagkain din naman daw ano, sa bahay. Okay? Ang, ang, ang mahirap lang kay Dave kasi parang nanunumbat siya sa kanyang mga nagawa. Okay? So, sa pagbablog, na ginagamit siya sa pagkukontent, is normal lang po. Mabuti nga, ganyan lang ang ginagawa po ninyo. Pero makita kasi bang mga bata, nag, nagpuprosige, nagpapasa uh, sa construction, nagwo-working working student, makapag-aral lang. Pero kayo, mabuti ka nga Dave, ganyang way lang ang trabaho ang ginapag, pinagawa sa'yo ni Tatay Techram sa pagbablog lang. It's a very easy lang trabaho na yan. Hmm? Sana lahat ng mga bata na nanood ngayon ay may matutunan din kayong lessons na na wag masyadong ano, uh, yung kulit uh, para hindi ka mapagalitan ah, ng isang magulang. So yun din, uh, ginawa naman ni Tatay Techram ang kanyang obligasyon as a father ah, na protektahan, protek, protektahan si Dave ano, bilang isang anak. Hmm, ang problema doon sa kabila parang ginagawa nilang masamang issue, ah, ah, lahat ng mga not good na hindi dapat i-share sa publiko, it's a private. Hindi ko alam kung anong mga dap- anong mga dapat nilang uh, idadahilan, paano, kung bakit nagawa nila yun. Kaya yun, maraming confused, maraming galit kay Dave dahil yung respeto nga at saka yung utang na loob. Wala si Dave. Oh yes, nandun yung point na magsabi si Dave, wala kayong karapatan magsabi sa akin na I have no utang na loob. Ha? Wala akong utang na loob dahil kung anong kinikita ni Tatay Techram, nakakatulong naman ako. Halimbawa lang ito. Di ba? Ganun ang kanyang uh, mindset. Bakit nasa isip yun ng bata? It's because sa kanyang paligid. Nasa kanyang paligid. Na lahat pala ng kanyang mga ginagawa, ah, kinikwenta. Anong Tagalog sa kinikwenta? Um, uh, sinusukat? Ano isa sinusukat? Yung um, aywan sa, sa, sa Bisaya, kinikwenta yung trabaho niya, ah, yung trabaho nagawa sa pagbablog. Okay? Ganun lang po dun mga katikramers na huwag tularan. Kahit anong psycho, yes, may, may, may point din naman si Dave na nakatulong siya. Of course, hindi natin yan sabihin um, ikunwari pa sa social media. Nakatulong si Dave, of course. But now, hindi sapat yung ikikwenta mo yung mga nagawa mong tu- na trabaho. Kasi si, si Tatay Techram ba, nagkwenta ba sa'yo, Dave, na nung tumulong siya, ika'y walang-wala? Magpasalamat na lang kayo. Ah, magpasala, uulitin ko ulit dito. Hmm? Walang kapantay ha? Ha? Sa mga magulang yung nag-aruga sa'yo na ika'y manumbat.
Same lang din naman. Yes, another yung point na hindi mo tunay na magulang si Tatay Techram. Pero si Tatay Techram, tinuring kang tunay na anak. Siya ang nagpakilala sa iyo dito sa social media. Yes, that's your big point na nagpasalamat ka sa kanya. Pero your mistake is yung kinikwenta mo yung mga nagawa mong mali, uh, gawang mong tulong kay Tatay Techram. Si Tatay Techram nga eh. Okay? Alam mo na eh, na yun ang trabaho ni Tatay Techram, mag-vlogging. Ah, bakit nagpapabayad ka ba? Yun ang tanong doon. Ibig sabihin, yun kung nagpapabayad ka ba? It means na hindi mo tinuturing na tatay si Tatay Techram. Hindi mo tinuturing Dave, uh, si tatay na isang tunay na magulang. Kasi nagkikwenta ka sa mga nagawa mong tulong sa kanya, kung anong nagawa mong trabaho sa kanya. Okay? Ganun lang po dun mga katekram. It's a very simple lang naman talaga na, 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 na issue regarding po this for food uh, po na ito. Dahil medyo zigway na so ang nangyayari. Kasi pinapalabas nila doon si Tatay Miss, si Tatay sa Tatay Techram, lahat ang may pagkakamali at may pagkukulang bilang isang ama. Ha? Dahil pinabayaan, ha? Winaldas ang pera ni Dave, ganun mga ganong eksena. Hmm? Yun po ang mga dinada, dinada, dinadaan nilang pang, pang um, ninira ng tao kay Tatay Techram. Hmm? Si Dave ang kanilang ginamit para las mas lalo si Tatay Techram masira. Ulitin po sa all my subscribers dyan, ha? Don't forget to subscribe. Huwag agad kayo maniwala kung anong, anong issue ang uh, na, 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 nakikita niyo sa mga uh, uh, basher ni, ni, ni Tatay Techram. Kasi kung sa dahon, uod yan na nakakasira sa ganda ng dahon. Alright? Sabi pa, uod yan, ha? Uod yan sa bulaklak, uod yan sa puno, uod yan silang sa lahat. Kaya, stay put lang tayo this, uh, this community. Walang makakasira nito dahil uh, isa na itong, isa na itong institution na maraming nagawa, pruweba, na nakatulong sa ating kapwa-tao. Hanggang dito na lang, at at least na, na, napakita ko sa inyo kung what kind of father Techram is. At paano siya mag-alaga, paano siya magdisiplina sa isang anak. Siguro, napapalo si Dave sa kakulitan, napagsasabihan si Dave dahil paulit-ulit na lang ang kanyang mga ginagawa na hindi marunong makinig ah, sa isang magulang. Again, this is Kuya S M B Vlog. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Sa mga nandiyan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya S M B Vlog, mga Katikramers Community. Uulitin ko po, atin to. God bless, mabuhay po tayong lahat.